Maaari niyo po maikwento kung ano po ang nangyari po.
Kasi nung last October 11 ng umaga, nagpaalam siya sa akin na pupunta doon sa bahay nung kuya niya. Tapos, kakatay ng baboy.
Mhm.
Hindi ko naman alam na uminom pala, pero pinaalalahanan ko talaga siya na huwag uminom. Tapos ng gabi, sabi ng pamangkin, tumawag sa akin na nasaksak daw.
Okay.
E di ngayon, dinala nila sa ospital sa Silay Public Hospital.
Mhm.
Tapos ngayon, tinanong ko sila kung may blotter na.
Mm.
Sabi nila, oo. Pero pag ano, nilipat sa Bacolod Private Hospital.
'Di ba ang nirereklamo ay hindi daw ini-issuehan ng death certificate.
Death certificate.
Death certificate.
Opo.
Bawal ho ito ha. Hindi pwedeng i-withhold ang death certificate kung merong dahil lang may pagkakautang.
Balance. Oh.
As a matter of fact, obligasyon ng ospital o ng attending physician o kung sino man yung merong authority o authority na pumirma ng death certificate na ibigay ito agad-agad. Hindi ito bahagi nung kailangan kang magpirma ng ano tawag doon, kung may obligasyon ka pa na babayaran, yung ganun. So, nakakagulat na ginagawa nila ito kasi labag ito sa batas at pwedeng-pwede silang kasuhan nito. Mm.
Hindi ko naman po alam na ano, kasi meron naman pong ibinigay na hindi ko alam kasi sabi nung ate niya, hindi daw yun pwedeng gamitin sa korte.
Mm. Mm. Mm.
Kaya ayun, pumunta ako dito kasi wala naman akong perang pambayad sa ospital kasi napakalaki pa ng balance.
Oo. Oo. Magkano ba ang balanse ninyo sa ospital sana?
Kasi ang sinend sa akin parang mga 296,000 pa.
Okay. Oo. Police Master Sergeant Jesser Matthew de Maisip. Magandang hapon po.
Magandang hapon, ma'am.
Yes. Sir, ito pong kaso, kayo po ba ang humawak nitong kaso ni Raffy Castillo, yung biktima po ng pananaksak, noon pang Oktubre 2024?
Yes, ma'am. Ako, ma'am.
Oo. Eh, sir, ano po ba ang kulang? Ano po ba ang nagiging delay para po masampahan na ng kaso o matuloy na? I am assuming ang investigasyon tapos na.
Yes, ma'am. Tapos na, ma'am.
Oh, so ano na?
Bali, ma'am, yung attachment na lang natin, ma'am, sa mga medical records siya, ma'am.
Mm.
Na yun na lang yung kulang, ma'am.
Oo. Anong medical records po ito?
Kasi tapos po ng...
Kasama po siguro na yung pinaka-death certificate.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Oo. Sir, would you know, bakit po nagpunta ba kayo sa ospital? Tinanong niyo sa ospital? Meron daw binigay pero hindi daw katanggap-tanggap. Ano po ba itong binigay ng hospital sa inyo?
Yung pinakita ng family sa akin, ma'am, kasi dinala naman ng family sa akin, may nakalagay na kwan, ma'am, na parang Not for legal purpose yung kwan nila.
Mm.
Temporary death certificate nila.
Bakit po temporary? Meron palang ganun. Ngayon lang ako nakarinig ng temporary death certificate. Ano po ba itong temporary death certificate?
Pero hindi ko alam, ma'am, kasi yun lang yung nakakwan, yung parang kwan, ma'am, yung nakatatak doon, not valid for legal purpose.
Nakatatak doon. O eh ito, isasubmit ninyo ito sa ano eh, sa korte, di ba?
Sa court, ma'am, eh.
As a matter of fact, dapat pa nga ito ay merong PSA certification.
Oo, ma'am.
Narehistro ito dapat sa PSA kung mamarapatin. Tama ba ako, Sarge?
Correct, ma'am. Correct, ma'am.
May batas tayo na unang-una, hindi, buhay nga, hindi pwedeng i-hold. Eh, yun pa kayang, buti na i-release naman ang ano ng asawa mo.
Opo, yung bangkay po.
May mga anak ba kayo?
Wala po.
Wala kayong anak. 47 years old lang, ano? Kailan ka, nandito ka ba nung nangyari ito?
Wala po, OFW po kasi ako.
Okay.
Tapos, nung Huwebes lang po,
Kailan ka na uwi? Ah, okay. So pumanaw ang kinakasama mo nang nasa Hong Kong ka.
nasa Hong Kong po ako. Tapos, opo, umuwi ako nung ililibing siya. Pero 4 days lang kasi ako, kaya hindi ko na naasikaso.
Okay.
Sarge, ano po yung mga sugat po na tinamo at ilang saksak po yung natamo po nung biktima po na si Raffy? At ano po ang motibo?
Isang saksak lang, ma'am, sa ilalim ng armpit, ya. Yung motibo ng kaso, ma'am, galing yung biktima natin sa brother niya na bahay, uminom sila. Then, pagkatapos uminom, parang uuwi na yung biktima natin. Parang pinagtripan yung isang lalaki na nakaupo sa gutter, sinipa niya. At doon, ma'am, yung biktima natin, ma'am, yung victim natin, sinipa din yung parang malayo na pamangkin nila, ma'am, na nandyan, parang yun yung mga nagresponde, ma'am, sa kanya at sinaksak agad yun sa kwan, sa tagiliran.
Sino po ang nanipa, sir? Okay.
So parang magkakamag-anak. Parang ganon.
Yung ang suspect, ma'am, dumayo para sa kwan ba, ma'am, sa harvesting ng sugar cane.
Ah, ng tubo.
No.
Opo.
Oh, tubo, ma'am, tubo. Oo.
Ano. So, nahuli ba ito? O alam ba natin kung nasaan? Meron bang...
At large, ma'am, at large yan, ma'am. Pagdating namin, naka na, ma'am, nakatakas na, ma'am.
Okay. So, kailangan talaga ito na masampahan na ng kaso.
Oo, ma'am.
At hindi natin masasampahan ng kaso kung hindi natin mapapatunayan na may namatay, na may nasaktan, o na may nangyari.
Opo. Opo.
And the best evidence talaga dyan would be, of course, yung death certificate.
Opo. Opo.
Diba? Yes, Sarge.
Actually, yung brother niya at sister niya, nakunan ko na ng affidavit.
Mm-mm. Statement. Oo.
Oo, so ready to file na lang yan, ma'am. Yun na lang yung hinihintay ko. Sabi nila, pag nakuha na nila sa Riverside, babalik sila sa akin at i-file natin.
Okay.
Pinapalo up ko na rin, ma'am, ng records.
Oo. So ito, ang meron kasi tayo dito, yung data for death certificate. Pero wala pa at saka medical, may medical abstract, yung ganun.
Yes.
Pero kasi, hindi pa ini-issue talaga ang death certificate.
Yes, ma'am.
Sarge, pwede ba natin natulungan ang pamilya? Kasi syempre, kayo po ang mas nakakaalam at nakakaintindi kung ano ba yung dokumento na kakailanganin para tatanggapin sa korte. Ito po kasi, ang nakikita ko dito, ito pa lang yung data for death certificate. Ganito kasi yun, ma'am. So may yung data for death certificate, yun ang gagamitin ng ospital para mag-issue ng death certificate na kailangan nyo pa rin iparehistro sa local civil register nyo. Na yung dokumentong yun, kailangan namang maipasa siya rin sa ating Philippine Statistics Authority para magkaroon siya ng authentication na tinatawag.
Ah, okay po.
Tapos yun ngayon, I am assuming, yung legal document na magpapatunay doon sa nangyari. If I am not mistaken, tama ba ako, Sarge, na yung death certificate na yon ang maglalagay ng kondisyon ng katawan ng mga tama ng biktima, pati yung sinasabi niyo na ang saksak ay nandito sa tagiliran.
Opo.
Yung mga ganun. So, hindi natin alam.
Yes, ma'am. Isa yan, ma'am, yung death certificate at saka yung medical records, ma'am, ng galing sa doktor kung saan talaga.
Mm-mm. Okay. Ma'am Berlinda, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po, ma'am.
Oh, ma'am, ano po ba ang nagiging problema sa pagkuha nitong mga dokumento na kakailanganin para makapagsampa tayo ng kaso?
Ang sabi ng nagpunta ako sa ospital, ano ng magkano lang bill na binayaran.
Mm.
Sabi niya, "Well, hindi pa." Sabi ko, nang pahingi ng ano, death certificate, kay maparo up kami ng mga iya ng kaso para makabayad sa ospital.
Mm. Mm-mm.
Sabi nila, hindi pwede daw, babayaran daw namin, babayaran daw ang death certificate.
Ay, nako. Oh, Shari, ito kasi, pwede naman kasi sila mag-issue ng undertaking. Ganon. At saka, baka pwede rin naman na may lalapitan tayo ng mga agency o mga opisina na mag-issue ng guarantee letter. Hindi ko lang sigurado yung sistema ng pag-issue ng guarantee letters, ha? Pero sigurado ako na hindi pwede na i-withhold ang death certificate. Sila ang kakasuhan. At ang kasong ito ay pwedeng idulog administratively muna sa Department of Health. So ang gusto ng ospital, settle 80% of hospital bill.
Opo.
Collateral for 20% balance. Land title, ORCR of vehicle. May ganyan pa eh.
Naku, co-makers to sign a promissory note. Naghahanap pa, dapat residente ng Bacolod City at saka merong government ID at proof of billing. Naiintindihan natin ha, na syempre ang ospital hindi naman pwedeng libre lahat.
Opo.
Hindi naman pwedeng libre. At saka hindi naman ninyo tinatakasan. So paano kayo magtutulong-tulong kung wala namang, kumbaga parang palugit na ibibigay sa inyo? Umabot ng 200,000, 266,000. Ang gusto nilang pabayaran is 80%.
80%.
Ma'am Berlinda Antonilla, ma'am, alam niyo ba kung magkano na lang talaga ang balanse, updated?
Opo, ma'am, nang amo na 286,000, ang sa doktor 62,000, bali ang kwan 222 ang mabayad. Bali 286,000 tanan na, ma'am. Ang nabigay namin 20,000 lang to po sa ospital.
So may ano pa, may kulang pa. Mukhang ayaw tayong sagutin ni Riverside Medical Center. Okay? Pero alam nila na nandito na kayo. Ang punerarya ba ay nasettle na ninyo? O siguro.
May kulang pa daw po na 25,000.
O, pero nailibing na natin.
Opo.
Di ba? October pa eh.
Opo.
O. Kasi dapat mahuli na natin yung tao. Eh, para yun naman ang masingil.
Oo nga, yun nga ang unang sabi daw sa kanya nung buhay pa, na nasa ospital pa, nung pumunta sa DSWD, sabi nung ano, dapat habulin yung sumaksak para siya ang magbayad nung bill. Eh, paano mahahabol eh?
Wala nga yung ano na dokumento.
Wala. Opo.
Master Sergeant, ano po ba ang other ano natin nito?
Yes, attorney.
Kasi, well, ako I am assuming na it will take time bago makuha yung death certificate. Kasi kahit na ma-issue ito, kailangan pa rin naman na maparehistro ito. 'Di ba?
Yes, ma'am. Ito na lang, ma'am. Actually, nakausap na kami ng brother niya, ma'am.
Pwede bang, Master Sergeant, pwede bang kayo na ang pumunta sa ospital? Parang mas matatakot yata ang ospital pagka naka-uniforme ang hihingi.
<laughs>
'Di ba?
Sige, ma'am.
Oo.
Nagkausap na rin kami ni brother niya, ma'am, ng biktima.
Oo.
Sige, sige kami, balik ka dito at kausapin natin yung court at the same time, puntahan natin again ng Riverside.
Oo.
So, sinabihan sa balik ka dito by tomorrow para maghingi tayo ng kwan, yung remedy po para sa court natin. Kung baka kung pwede tanggapin temporarily yung kwan.
O, yun naman pala eh. Ayun naman pala eh. O, bay, merong paraan.
Oo.
Private hospital, attorney.
Oo, ma'am, meron paraan yan, ma'am.
Oo, private hospital kasi.
Ha? Tingnan natin.
Pero the fact na private hospital siya, mas lalong malaki ang sa pananagutan niya sa DOH niyan.
Gagawin natin lahat.
Kasi na-opera pa po. Na-opera siya eh sa bituka kasi nabutas daw.
Pero hindi na talaga kinaya.
Opo.
Ganun na muna ang gagawin natin, ano? Matutulungan natin sila, lalo na sa proseso. Kasi kawawa naman eh, parang ang pakiramdam ko, ano-ano na lang sila eh, pinagpapasapasahan eh. Kaya ayan, inaatasan ko na talaga si Master Sergeant de Maisip na, sir, mag-uniforme kayo ng pinaka malutong na pagkaplansya para pagharap ninyo doon eh, mauwi, dala nyo na kaagad yung ano, yung death certificate at kung ano pa man ang kakailanganin.
Ay.
'Di ba?
Yung dun sa suspect, ano po ang background ng suspect, sir? May dati na ba silang alitan ni Raffy?
Bali, wala, ma'am, wala.
So nagkainuman lang talaga.
Ganun, ito lang.
Literal na nagkainuman lang, sir, and then after po nun, at meron na po ba tayong witness?
Yes, ma'am. Yung witness, ma'am, nakunan ko na rin, pero sabi ng kapatid, nag-back out dan. Pero wala naman problema, ma'am, sa witness kasi yung babae nila na kapatid, pwede na rin, ma'am, nagawan ko naman yan na ng statement.
Nandoon oo, nandun yung kapatid mismo no nangyari.
Nakunan ko na rin, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kapatid na lang, ma'am. Oh, kapatid na yung mag-complain, kapatid na lang yung mag-witness.
Ito po.
Okay na tayo dyan, ma'am.
Mm. Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon, attorney.
Yes. Sir, ito sir, magpapatulong lang po kami kasi mukhang, well, unang-una, in terms of the investigation, nakumpleto naman, di ba, Shari? Kaya lang, at large yung akusado at hindi natin pamasampahan ng kaso dahil sa mga kakulangan ng mga dokumento. At dito po, sir, kami na po yung nakikiusap na kung pwedeng tulungan natin po ang kaanak ng biktima kasi mukhang nagmamatigas yata itong Riverside Medical Center sa pagbigay ng kaukulan na mga dokumento. Suffice it to say that they have no right to withhold the death certificate and other medical records na kakailanganin po ninyo para magsampa ng kaso. Makakaasa po ba kami, sir?
Yes, attorney, no, kanina, before niyo tinawagan yung investigator ko, binriefing niya naman ako sa status ng case.
Mm-mm.
So, na-recall ko naman yung nangyari last year.
Mm-mm.
Ang instruction ko naman po sa kanya, attorney, is actually sabi ko sa kanya, kontakin talaga yung mga biktima para masampa yung kaso and yung sinasabi niya po na ano na hospital, yun nga, kung minsan ma'am, meron talaga kaming problema diyan, but we will find ways po, ma'am, na ano na makapag-coordinate po kami sa hospital para in case na ano baka kulang lang po ng follow-up doon sa mga documents na kailangan po ng ano ng mga biktima, ma'am.
Yes. Mm-mm. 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 May batas tayo dito eh, yung on withholding, well actually withholding the body, refusal to ano, kasi ang nagiging ano na yan eh, parang hino-hostage na kasi. So, but first let's do it administratively kasi matatakot rin yan dapat sa Department of Health kasi yun yung kanilang pinaka-authority na nagsusupervise sa kanilang operations.
Opo. Opo.
So, Ayan.
Yes, attorney, we will assist the victim para niya po makuha yung ano po, yung documents na kailangan po natin sa pag-file ng kaso kasi sa ngayon po, baka alam niyo naman po yun yung DC-20.
Oh, okay.
So medyo mahigpit po kasi doon yung ano, yung mga prosecutor natin sa mga kailangan documents sa Opo.
Mm-mm. Yes, yes. Naintindihan ko rin 'yon. Oo, yung case build up na tinatawag.
So yes po, opo.
Oo. Mm-mm.
So ano na lang po, ma'am, nandiyan naman po si ma'am, yung kung ano yung victim.
Yes. Mm-mm.
We will see to it na ma-assist po namin siya hanggang doon sa hospital, pasasamahan ko po sa police.
Oo. Okay. Ito kasing si Ma'am Irene, kararating mo lang ano?
Opo.
Kailan ka nga dumating? Last week?
Nung Huwebes po.
Nung Huwebes lang. Okay.
Opo.
So kita mo naman, kilos ka agad. Hindi rin natin masisisi ang mga kaanak kasi hindi rin nila alam yung mga pasikot-sikot, Shari.
Opo. At saka malayo po, ma'am, yung bahay nila sa bayan, malayo.
Malayo. Oo. Okay.
Kaya yung pamasahe pa lang, talo na.
Oo. Talo na. Oo.
Kaya,
Eh, buti na lang nakarating ka na.
opo.
Okay. Uulitin namin nakikiramay ang Wanted sa Radyo, si Senator Raffy, ha?
Salamat po.
At syempre tutulong rin naman tayo, Shari, sa kung ano man ang kakailanganin para gumulong na itong kaso na ito.
Salamat po. Salamat po, ma'am.
Okay. Sige. At maraming maraming salamat rin kay Senior Master Sergeant Jesser Matthew Di Maisip, ang investigador na naka-assign, at kay Lieutenant Colonel Mark Anthony De Roca, ang Chief of Police ng Silay City, Negros Occidental, PNP.
Okay. Tutulungan po namin kayo, ma'am. And then, yung sa pagtutok po ng kaso, ma'am, wag po kayo mag-alala. Tututukan din po namin ito, ma'am, ha?
Opo, maraming maraming
Yes.
Opo.
salamat po. Lalong-lalo na kay...
Maglalabas tayo ng subsequent report dito para yung picture ng mga wanted.
Opo, salamat po.
Ganyan. Oo.
Ayusin po natin, ma'am. At kung may iba pa po kaming maitutulong, ma'am, tutulong po kami, ha?
Okay?
Salamat po,
Opo, thank you po.
Sige.
Naim.
Okay.